Kim Chiu, kaagad na nag-react sa pagkapanalo ng kaso ni Mister Vhong Navarro. Matapos mailabas ng Taguig Regional Trial Court ang kanilang naging desisyon tungkol sa pagkapanalo ng kaso ni Mister Vhong Navarro laban kay Deniece Cornejo, Cedric Lee at dalawa pa nitong kasama, ay sinamantala naman ni Mister Vhong Navarro na maglabas ng kanyang opisyal na pahayag at lubos na pagpapasalamat sa mga naniwala at patuloy na sumuporta sa kanya sa kanyang mga pinagdaanan. Una nga nitong pinasalamatan ang Diyos, mga big bosses ng kapamilya, Showtime family, kanyang mga kaibigan at ang asawa nito na si Tanya. Humingi din ito ng paumanhin sa mga Showtime host sa mga panahon na sabaw umano ang mga hirit nito sa Showtime. Naging emosyonal din si Mister Vhong nang sabihin nito ang mga pagkukulang niya kay Tanya. Ayon dito ay babawi umano siya.
Hayaan mong bumawi ako sa iyo. Sa abot ng aking mga kaya.
Hindi naman maitago ni Kim ang lubos na kaligayahan nito, at kauna-unahan itong nagsabi ng "We love you Kuis" kay Mister Vhong.
We love you, Kuy!
We love you, guys!
Kaagad din itong umapir kay Vhong at sinabing mabuhay ka Kuis sa sobra nitong kaligayahan. Matatandaan na isa nga si Kim sa talagang hindi nang iwan at tumulong kay Vhong nung ito ay nangangailangan.
Mabuhay ka, Kuis Vhong!
Thank you, guys.
Yeah!
Samantala, wala namang kawala si Deniece Cornejo matapos mailabas ang hatol kanina, hindi na rin ito pinayagan na makapag-bail, habang si Cedric Lee ay pinapaaresto at hinahanap na ngayon.